Dito po sa Nueva Ecija, aktibo ang mga kapatid sa Church Planting Project. Dito sa lalawigan po ng Nueva Ecija, maluwang at malaki po ang gawain dito po sa areang ito. Sapagkat meron po tayong populasyon sa buong Nueva Ecija na two point three million. At ang mga Adventist po dito ay nasa five thousand nine hundred ninety-one na may iglesyang forty-eight, may pulutong na labing apat, at meron pong group of believers na labing isa. Opo mga kapatid, malaki po ang hamon sa gawaing ito. Kaya nga po ang mga kapatid ay abala sa paggawa, lalo't lalo't higit ang pakikisangkot sa church planting program. Meron pong labing apat na church planting program sa iba't ibang bayan, sulok ng Nueva Ecija. Kaya po ang mga pastor na siyam at tatlong church planter ay sama-samang gumagawa kasama po ang mga kapatid upang isulong ang gawain ng ating mahal na Panginoon. Dito po sa Nueva Ecija, aktibo ang mga kapatid sa Church Planting Project. Bilang patunay, tayo po ay nandito sa lugar po ng uh, Tayabo, San Jose City, na ang mga kapatid ay aktibo sa paggawa ng Church Planting Project. Atin pong tunghayan ang kanila pong kasalukuyang ginagawa para po sa Church Planting Project, ang paghayo para sa Panginoon.
Ako po si Pastor Joseph Albores, ang district pastor po dito sa North Nueva Ecija District. Meron po tayong dalawang church planting program. Una, doon po sa Barangay Conversion, Pantabangan, Nueva Ecija. At pangalawa ay dito po sa atin pong lugar ngayon, ang Barangay Tayabo, San Jose City. Ang mga kapatid dito sa North Nueva Ecija District ay abala sila at masigasig silang nakisangkot sa banal na gawaing ito. Ang mga care group ng Muñoz, Lupao at San Jose Church ay nag-organize ng mga ministries upang ang church planting project na ito ay mamaterialize. At uh, may mga feeding program, branch Sabbath schools, at meron ding mga life coaches na ginagawa sa community upang makilala ang Adventist sa lugar na ito. Sapagkat ang Tayabo ay isa sa mga tinatawag nating unentered territory. So ngayon po ay praise the Lord dahil Paabutan po natin ng pabalita ang lugar na ito at uh, kasalukuyan, nakita naman po natin na ang church dito po sa Tayabo ay nasa ten percent ang building construction. Purihin po ang Panginoon. Bilang isang mga gawa na nangunguna sa church planting project ay malaking tulong po ito sa akin dahil unang-una, first time ko po bilang district pastor dito sa uh, C L C territory na kung saan first time ko rin pong makisangkot sa church planting activity pagdating sa district. At malaking hamon, ngunit uh, atin pong napanagumpayan sa tulong ng Panginoon dahil unang-una, kailangan nating mag-organize ng mga leaders, uh, peer care group dahil hindi po tayo aasa sa mga workers lang, kundi mga kapatid mismo ay magkakaisa at sila'y tulong-tulong at sa pamagitan po ng inyong lingkod ay na-organize po natin ang mga care groups na ito sa mga trainings, sa mga leadership uh, seminars na kung saan para maging effective po sila sa pakikisangkot sa church planting activity na ito. At uh, bilang district pastor ay ako po'y pinagpapala sapagkat napakarami ko pong natutunan sa mga skills kung paano magtayo ng iglesia. Hindi sa aking sariling uh, skills, kundi siyempre una't higit sa ating Panginoon at tulong-tulong sa mga kapatid natin sa iglesyang ito.
Ako po si Elder Simeon Tabliso dito sa Barangay Tayabo, San Jose City, Nueva Ecija. Nagkaroon ho kami ng pagpupulong at inumpisahan namin sa distrito na magkaroon kami ng pangangaral dito sa lugar na ito sapagkat napakarami pong mga tao dito sa Tayabo. At noong pong December eleven, uh, two thousand twenty-two ay nagkaroon po ng katuparan. So ang mga kapatid po ay masigla na nakilahok sa gawaing pangangaral at niloob po ng Panginoon na makapagpabinyag kami ng forty-seven na mga kaluluwa sa lugar na ito. At yung pong forty-seven na mga kapatiran ay masigla ho na sumasamba kami dito sa sambahan na ito na ang aming bubong ay lona at ang mga haligi namin ay mga kawayan. At itong nakaraang pangangaral ay nadagdagan po ng pitong kaluluwa. Sa ngayon po, ang isa sa mga gusto po naming mangyari ay magkaroon sana kami na maayos na panambahan sa lugar na ito. At uh, ito nga ho, inuumpisahan na po. Salamat po sa mga kapatid na nagtulong-tulong para maisagawa po natin itong kasalukuyang pagpapagawa ng aming iglesia. Sa tulong po ng Central Luzon Conference ay pinagkalooban po kami ng pambayad sa lote. Maganda po ito, titulado. Nangilak po kami sa mga kapatiran, tulong-tulong para ho maitayo namin. Tuwing Wednesday, midweek ng pagsamba namin, Vesper at lalo na ang Sabbath worship, masayang masaya po kami rito at magiliw din ho namin nakakasama mga kapatiran namin sa distrito. Minsan uh, tuwing Sabado, nagpapalit-palitan sila, dinadalaw po kami rito. Ang Nagawa po ng gawain ito dito sa Tayabo ay naghatid sa amin ng napakasiglang uh, pananampalataya namin sa ating Panginoon. Dinadalangin po namin na uh, hindi lang sana rito sa lugar na ito. Iniisip pa rin namin doon sa kalapitang barangay namin, eh, pinaghahandaan na rin po namin na makapangaral din kami at makapagtayo din kami ng maliit na kapilya na katulad nito para po sa project ng church planting ng ating uh, C L C ay amin pong uh, masuportahan at uh, patuloy na mapasigla ang pananampalataya ng ating mga kapatiran.
Mga kapatid, nasaksiyan po natin ang karanasan ng mga kapatiran dito po sa lugar po ng Nueva Ecija. Kasama po ang mga manggagawa patungkol po sa paghayo at pagtatayo ng mga pulutong sa iba't ibang dako. Opo, inatasan tayo ng Diyos na humayo. Ito ay mandato sa atin ng ating Panginoon na humayo at gawing alagad ang lahat ng mga bansa. Noong si Jesus ay bago umakyat sa langit, tinanong si Pedro, ang sabi ng ating Panginoon, Peter, mahal mo ba ako? Tumugon si Pedro, Opo Panginoon, mahal ko kayo. Mga kapatid, bilang pagtugon natin sa panawagan ng ating Panginoon, tayo ay tutugon ng may pag-ibig. Hahayo tayo ng may pag-ibig. Kaya kami dito sa Nueva Ecija, kami ay humahayo ng may pag-ibig at magtatayo ng mga pulutong ng mga mananampalataya kasama ang paggawa ng banal na Espiritu. Kaya kapatid, ikaw ay aking inaanyayahan na makisangkot sa banal na gawain ng ating Panginoon.
I will go.
I will go.
I will go.